Yan na po mga katropa, good morning. Yan, araw ngayon na Martes, kami lang dito ni Jana. Yan kasi pasukan ngayon, di pa kami kapagligo. <laughs> Yan. Dito muna kami sa bahay. Dito kami kasi mamaya magligo na kami sa ano, balon doon sa ano, malapit sa bahay nila ni Mama. Yan. Si Jana. Hi, Inday. Hi. Yan. Okay. Whoop. Ayan, dito si Jana, oh. Yan. Binuksan ko yung mga bintana. Inano niya, sirado kasi takot si Jana sa mga baka. Yan, pag makita siya ng baka, bilis siyang tatakbo. Yan, may mga baka naman doon naka lugway. Ayan, oh, day. Unsay tawag sa kanding, day? Baka? Agbaka? Unsay, ayan, dito kami. Ayan. Si Jana, first birthday ni Jana, malapit na yung birthday ni Jana. August, September, October, 2 buwan na lang. Yan, dito muna kami sa bahay. Ayan. Yan. Yung freezer ref natin walang laman. Yung mga noodles. Noodles lang. Tsaka yung ulam natin kaninang umaga. Ano to? Noodles at tsaka sardinas. Yan yung mga damit namin, yung mga kortina. Dito ko muna nilagay sa mesa kasi yung mega box natin. Pag mag-ulan, i-ano ko muna, ano muna ako ng tubig, mag-stock ba. Kaya doon nilabas ko yung mega box natin para ma-stockan natin ng tubig.
Yan, maligo na kami ni Jana. Yan ka. Ka. Ano? Ka.
Mama.
Kuha sa kog sinina. Yan. Uy, sa pa to? Uy.
Ma.
Ay, no, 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 no. No, no, dara mo sinina dire. Ikaw na, una. Una. Shirt.
Mama.
Tata na. Uy, maoy. Yan, takot talaga si Jana sa mga baka. Kuha sa kog sabon. Yan kasi si John Lloyd, si Julian dit pag umaga, dito ko na lang sila pinaliguan sa CR. Para di na sila magpunta sa balon. Kasi pag andun pa sila sa balon, dami pa nilang ginagawa. Magtawanan pa. Bagal nilang kumilos pa sa ano, balon. Kaya dito ko na lang mag-igib. Uy! Mag-igib ako sa hapon pag umaga. Yan yung iligo nila. Yan, dala na siya sa ano, damit niya. Dali na. Uy, mo sini. Uy. Dali na. Ora na ng baldi. <laughs> Dali. Masunurin talaga si Jana. Pwede na siya maanuhan, mautusan. Minsan siya na lang yung magbili sa lola niya. Ikaw na. Ah, putsi. Putsi, dali na, day. Ah, putsa, putsa. Dali na, day. Dali na. Ayaw, kakalula na. Lala. Nagagbakti mo.
Uy! Ano, Fly? Ayan na po mga katropa, ayan. Nakaano si Jana, nanood ng nanood siya ng ano. Pag mawala yung signal, yan. Galit siya. Bakit daw maano, hinto yung signal. Cheers! Yan, kakain kami ng mangga kasi kahapon bumili naman si Leoncio ng mangga yan. 1 kilo daw to. Ito na lang yung natira. Kasi kagabi pa kami kumakain ito. Yan, wala na. Ubos na.
Mother duck said quack, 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 but only three little ducks came back. One, two, three. Three Little ducks went swimming one day over the hills and far away.
Ano, masarap to Indian kasi hindi to maasim.
But only two
Iba talaga sa ano, yung ibang mangga na maasim ba.
Two.
Yan, masarapan kami dito kasi walang parang aslom ba.
Swimming one day over the hills and far away.
Saan naman raw ang cellphone? Saan na raw? Ayan, kasi po mga katropa, wala na tayong cellphone. Yung ginagamit ko ngayon, John Lloyd at saka kay Julian. Then, minsan nga mga katropa, matamadan ako sa pag-video-video kasi wala tayong tripod. Hirap talaga din, may bata pa ako. Kaya di na tayo, minsan na lang tayo makapag-upload. Kasi ano na, mahirap pag may maliit na bata, di magbibideo pa tayo. Maganda sana kung may tripod tayo ba. Kasi lagay lang natin. Kasi pero si Jana di naman ano, hindi naman si Jana malikot. Pag minsan nga maglinis kami dito sa bakuran, tutulong pa siya, bunot siya ng ano, magbunot siya ng mga damo si Jana. Kasi kahapon nagbunot kami, nagbunot ako na mga damo, bubunot rin siya ng ano, mga damo. Kung anong ginagawa ko, ano niya, para makita niya ba din, para masanay siya magkilos-kilos. Then, minsan mahinto yung paglinis ko mga katropa kasi ano, di pa man si Jana gilutas ba, nagdidi pa sa ano, didi ko. Yan, dire, didi, didi pa man inday, ane, ane, yeah. Wala usahay, magkuan mi. Mahunong among pag ibot sa sagbot kay mututoy, kuno siya tutoy. Ayan, ito. Gano'n. Yan. Luwan na, yun nagkanakay. Yan na. Ana, imo na. Ana. Sibugat to.
Ayan nga. Matamis na siya mga katropa kasi malap na ano ah. Padong na siya mainog. Yan na po mga katropa, ipapakita ko sa inyo yung cellphone ko. Ano na to mga katropa, matagal na to, ayan. Ano na siya? Parang lubat na ba siya? Ah. Yan, ito yung ano pa to, sa umpisa pa kaming nag-vlog. Yan, binigay to kay Ate Margot. Yan, mahal to, parang 10,000 to kasi Vivo oh. Saan ba to? Vivo. Vivo Y15 yung cellphone ko. Parang 10,000 mahigit to yung pagbili namin dito sa ano shop sa Save and Earn. Kasi mga ano yun sa Save and Earn, mga branded ba. Yeah, parang 10,000 to. Yan, ilang taon na siguro. Umpisa pa kami nag-vlog. Ayan. Kasi yung cellphone ko mga katropa, inanuhan ko na siya na gano'n na, giiskastipan kay parang naano naman siya na naukab ba. Matagal na to. Parang LCD siguro yung guba. Kaya nasayangan ako kasi matagal na to dito sa akin. Ayan. Nalubat na. Hanggang ngayon po mga katropa, wala pa tayong cellphone kasi pinatingin na namin ito kung magkano yung magpa-repair sa cellphone doon sa bayan. Yan, no. Ano daw, parang 1.5 daw. Kasi magano pa daw ng LCD, din sa pag-ano pa, pagpalagay pa sa LCD. Yeah. Tiyaga-tiyaga muna ako mga katropa kahit wala tayong cellphone. Ayan, sobrang ano talaga, wala na tayong cellphone. Minsan nga magano ako kasi yung nasanay na talaga ako sa cellphone ko ba na. Tagal na to, ilang taon na to. Kaya wala tayo munang cellphone.
I-charge ko, ano ko ito para i-charge ko ba, parang yung battery niya hindi siya masira. Kaya kailan kaya ito na maano natin, mapapaayos yung cellphone natin yan. Sira na, wala na akong cellphone. Charan! Mahirapan nga ako magano sa ano, mga sa advisor ni John Lloyd kasi may mga group chat yung mga parents ng mga grade 7, kasali nga si Ate Bibi sa group chat namin sa grade 7. Yung ginagamit ko lang ka account ni John Lloyd na ano ako sa maestra ni John Lloyd na eh ano niya yung account ni John Lloyd para maka mga ano ko ba, maka-appeal ko sa ilang mga kuan, ma-appeal ko, makaibaw ko sa mga kuan niya, ma-update ko yung mga ano sa paaralan nilang John Lloyd. Kaya Facebook ni John Lloyd yung inano ko sa advisor ni John Lloyd. May ano pa tayo. Malapit na pala, malapit na ano, magbuwan ng wika. Kailangan sila mag ano, yung mga Pilipina nga mga attire ba, mga Pilipina lagi ko no. Paano na kaya si John Lloyd? Ano kaya iano ni John Lloyd isusuot? Yeah. Namroblema talaga ako ngayon mga katropa. Maganda na si gusto ko sanang magtrabaho para makapag ano ako sa pamilya ko ba, makatulong sa panggastusin dito kasi yung ano, yung pamasada ni Leoncio mahina talaga ngayon din. Palagi pa yung sira-sira yung mga ano ni Leoncio, yung tricycle ni Leoncio. May mga bayarin pa sa paaralan ni John Lloyd. Kaya minsan nga mga katropa makapag ano ko, kami lang ni Jana dito, minsan nga maiyak na lang ako basta maiisip ko yung mga problema ko dito sa ano, sa pamilya namin na parang grabe talaga yung hirap ngayon. Kaya kung wala lang akong bata, makatulong naman unta ko ni Leoncio ba. Eh, gusto ko sanang mag ano, trabaho kasi yung iniisip ko, yung pagkain namin, paggastusin ni John Lloyd, din lahat ng mga katropa. Minsan nga para mai-stress ako, di ko makatug ba. Kaya Iwan ko kung ano na tong malapit na yung buwan ng wika ni John Lloyd. Sa parang mag-ano daw sila, parang mag ano daw sila, magre-renta ng mga Pilipinianang style ba, yung mga pangsuot. Then ngayong 20, parang 28 daw yung iano nila, eh, suot ni John Lloyd. Kasi sinabihan ko si John Lloyd talaga pag ano, may mga activities sa paaralan, papasalihin ko siya para ano, parang makuan si John Lloyd ba na may bayarin sila ngayon sa ano, sa buwan ng wika, t-shirt 200, yung contribution ko no 100, may parang 300 siguro yung mahigit 300 siguro mahigit yung bayarin ni John Lloyd ngayong buwan ng wika. Hindi pa kasali yung iwan ko kung asan na akong kukuha ng pang ano ni John Lloyd sa buwan ng wika. Kaya nga mga katropa, maluha na lang ako sa inisip ko ni John Lloyd ba na ano, yung mga kailangan ni John Lloyd. Kaya sabi ko ni John Lloyd, yung inano ko, yung binigay namin na pangbaon ni John Lloyd, ano niya, iipon para makapagdagdag sa bayarin ni John Lloyd. Basta sa kuan na sa mga ano na sa mga bata, maiyak na lang ako oy. Kasi wala akong maitulong. Ano mang itulong ko nga wala man akong trabaho. May ano man tayo, may bata. Kaya minsan mai-stress ako. Kaya ano na, parang papayat, mura sobrang payat na siguro ako sa ano to, sa kakaisip, mga problema, mga gastusin sa bahay. Hindi pa nakapagbayad si Leoncio ng motor sa iyang motor karong buwan na. Kaya iwan ko kung sana kung hindi kami makapagbayad ngayong buwan, para kukunin na siguro yung motor namin. Kung wala lang akong batang maliit, doon na ako sa tapon mag-stay, parang di na kailangan mag-ano yung mga bata ihatid ba. Hirap talaga pa mga katropa kung may balita yung bata, di wala tayong kuryente, ako din ang walang tulog. Wala din akong tulog kasi kaka ano ni Jan, nakakapaypay. Hanap naman si Jana ng ano, hangin. Parang nasanay na si Jana sa hangin. Kay sa panggabi. Kiss mama, be, kiss mama.
Ayan na po, mga katropa. Sorry po na nailabas ko yung ano ko, yung masakit sa dibdib ko kasi gusto ko na mag-ano. Kumulakaw po ko na bata, asa po bibilin, asa po mo, di man po masuot si Leoncio kung i-ano, biyaan pas dyan ah. Ayan na po, mga katropa, hanggang dito na lang po tayo. Yan. I-charge ko muna yung cellphone ko, mga katropa, para ano.